Good morning po. Magsasabaw tayo ngayon ng hipon. Ayan. Pinagsama-sama ko na yung sibuyas, luya, siling panigang, at kamatis. Siya, kulong-kulo na siya. Ilalagay na natin yung ating hipon. At papakuluan natin siya uli ng ilang minuto. Takpan muna natin. Ayan, kulong-kulo na uli. Lagay na natin yung ating talbos ng kamote. Ayan. Hmm. Timpla natin siya ng asin, vetsin. Maya-maya, pwede na natin ilagay yung ating pang-asim. Lagyan na natin siya ng pang-asim. Tikman na muna natin, baka sumobra. Tama-tama lang ang kanyang asim. Sarap.